P P, N P A, N D F yan or kay Marcos na pangbubudol at, pa-, at panloloko. Ah, tayo po ay kakabit ng black, something anything black, no? Ah, sundan niyo po ang link kung, ah, saan po ang D Z A R at S M N I. Yun na rin po ang gagamitin natin na online protest center.
Mm-hmm.
Ali-, again, sa mga nakikinig po, ah, in, may, kung mayroon po kayong, ah, ah, Facebook, i-share nyo po yon at sabihin nyo na we are now on online protest. At pangalawa, ipanawagan po natin ngayon ang tatlong mas-, su-, sumusunod na panawagan.
Yan.
Makipagkaisa at manawagan ng katarungan sa nararanasan ng Kingdom of Jesus Christ at ng mamamayang Pilipino sa pandarahas at terorismo ng C P P, N P A, N D F. Pangalawang panawagan, at ito ay bibit-bitin din nila Coach Oli mamaya, no? Nakita natin si Coach Oli doon, kasama nila Brother Master Judea. Pangalawang panawagan, pakikipagkaisa ng sambayanang Pilipino para kondinahin ang terorismo, pandarahas at pang-aabuso ng Marcos government.
Ayun.
Kasama po ang paggamit niya sa Philippine National Police na parang hoodlum at mga goons. So ulitin po natin na una, lalabas po tayo online ang mga malalapit sa Davao City, diyan sa Kingdom of, uh, Jesus Christ, ito, Dab-, Davao Cathedral Compound, nasa airport malapit po ito. Sama-sama tayong manawagan ng una, magkaisa ang sambayanang Pilipino para tayo po ay magbigay ng ating solidarity and moral support sa nagaganap na paglapastangan, pananakit at pang-aabuso at pang-aagaw ng compound na at mga miyembro doon sa Kingdom of Jesus Christ na ginagawa ni Mister Marcos at ni Abalos, ni Torre at ni Marbil. Pangalawa, gabi po ito ng pakikipagkaisa ng mamamayang Pilipino para ipanawagan po ang paniningil ng mamamayan at pagtutol sa terorismo at abuso sa poder ni Mister Marcos sa pag-promote ng karahasan gamit ang Philippine National Police na para mga hoodlum at goons at pribadong army niya para labagin at dahasin ang mamamayan. At ang pangatlo po, magkakaisa tayo para ipanawagan ang paglayas ng iligal na mga puwersa ng pulis na umuokupa ngayon at nananakit sa mamamayan ng Pilipino na nandyan sa Kingdom of Jesus Christ, at ipanawagan natin ang paglayas sa poder na ni Marcos, ni Abalos, ni Marbil at ni Torre, at sila'y lilitisin ng hukuman ng mamamayang Pilipino for their betrayal of public trust and crimes against the people. And ang panglima, ipanawagan po natin ang, pangti-, ang pagtindig ni Inday Sara Duterte that she is now ready to receive power from the people to become the next actual and real president that will lead our people in our country to redeem this country mula po sa kamay ng mga kriminal na namumuno sa pamahalaan sa pangunguna ni Mister Marcos. Simula po ito ng gabi ng pagkakaisa, Vigil of the People for Justice, Truth, and Redemption of our country.
Ito na po ang simula ang gabing ito. Kung hanggang saan ito at hanggang kailan ito, gagawin po natin yan. The sovereign will of the people must now be part of history in Davao Gathering. Tonight, make our history and let us go into the journey of a new history, new redemption period for the country. Maraming salamat po at uh, may iba pa kaming tatalakayin at baka may interaction from the studio
Okay.
Oo.
sa Makati.
Ah, tsaka ano, um, naririnig yata tayo ngayon dyan, no? Ah, sa labas kasi alam ko may ah, malaking ah, speaker din dyan, no?
Ang dami ng tao.
So, bigyan lang ng karapatan din ng taong bayan kasi alam mo naman kung ano yung mga ah, galawan nitong ah, otoridad natin.
Ah.
Pero at least dito ina-exercise ng taong bayan ang kanilang kapangyarihan at karapatan na marinig yung kanilang mga hinaing.
Yes.
Itong mga hinaing na ito, hinaing din ng uh, sambayanang Pilipino. Kung kayo po ay nabudol dahil uh, tingnan ninyo, sa mga survey na lumalabas, ang daming mga problema na pinopoint out na mismo ng taong bayan.
Wow.
Pangunahin dyan yung pag, pag ah, patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nais nila na mapababa, no, ang ah, ah, bahagi, ah, bahagi ang presyo ng mga bilihin, di ba? Problema sa trabaho, sa korupsyon. Ah, kung kayo po ay apektado nito, dapat hindi po tayo tumigil sa ating ah, panawagan sa taong bayan na, oy, gobyerno, ito po yung problemang kinakaharap namin ngayon. Tila hindi namin ramdam ang ah, ginagawa ninyo. Hindi po yata kasalanan yun. Pero alam nyo, no, itong ginagawa ng ah, nasa pamumuno, eh, instead na tugunan ha, ang ah, mismong problema ng ah, taong bayan, it's either walang solusyon or inililihis ang issue. Okay? So, patuloy na i-exercise ang ating kalayaan sa pamamahayag, no, sa ating mga kababayan.
Yun. Yun.
Ah, manatili lang tayo ding mahinahon, do atin pong ah, ipinagsisigawan kung ano man ang inyo pong nararamdaman sa kasalukuyan, Master Judea.
Mm. Oh, Master Judea, ikaw muna. Kung may update ka dyan at uh, may mga update na pumapasok dito ngayon na maraming pupunta na.
Alright. So, yan. Ah, ah, kaya rin ano?
Papunta na ngayon ng tao doon.
Ah,
Oh, nawala. Mukhang nawala ng internet mo ah.
sa kasalukuyan po ay talaga dahil talagang kumakapal na po.
Ang bilis ha? Ang bilis, Master Judea.
Oh.
Brother Adman, ang bilis oh.
Mm.
Taong bayan. Bilis ha? Ang bilis, nakaka-inspire.
Tayo po ay, ay po ay mag Hello.
Taong bayan.
Oh, hello.
Nakaka-inspire.
Oh, go ahead, go ahead.
Hello.
Okay, um, bumabalik lang ang audio natin, baka pwede maayos.
Hello. Hello. Ah, ta, ah, ka, ah, ah, Partner Admar.
Go ahead.
Oh, Master Judea, are you still there?
Partner Admar, eh, eh, pagbibigyan po natin ng daan si Coach Oli dahil uh, marami pa po tayong itatalakay mamaya. Papalit-palit lang po kami banateros dito.
Mm.
Ipapasok ko na po si Coach Oli ngayon para makasama ninyo.
Sige.
At uh, abangan po natin ang mga mangyayaring kaganapan ngayong araw. At tayo po ay twenty-four oras na magbabalita.
Yes.
Tayo tumindig ngayong araw na ito para patalsikin ang walang hiyang bangag na administrasyon na ito.
Wow.
Ipapasa ko na po si Coach Oli, nandito na po. Maraming maraming salamat ka, Eric at partner Admar.
Mm-hmm.
Mag-ingat kayo dyan. Mag-ingat, Brother Admar, ha? Uh, while we are preparing to have Coach Oli to join us, ako po ay magbo-volunteer na maging speaker through Zoom. Uh, pero bukas pupunta na tayo doon.
Okay. Mm.
Uh, i-facilitate lang natin kung sino ang may link doon kasi mukhang naririnig ko sa kalsada. Ang uh, boses ng ating talakayan ay naririnig ng taong bayan.
Yes.
The people are the real power. At ngayon, nakikita natin, Dabawenyo, gumising na taong bayan, sambayanang Pilipino, nakakataba ng puso. Ipanawagan niyo po ang paglayas ng mga demonyo na nag-occupy sa Kingdom of Jesus Christ at papanagutin ang kriminal na gobyernong Marcos na ito. At ang mga pulis ay huwag nang sumunod sa illegal order. Nako, ayan na, dumadagsa na po ang taga Davao at taga Mindanao. Tuloy-tuloy na po ito. People power will now start in Davao. Thank you, Kingdom of Jesus Christ. Thank you for your sacrifices. Thank you, Pastor Quiboloy, for being the instrument to enlighten and awaken the people. Maraming salamat. Panimula na ito. Ito na po ang, ang boses at paninindigan ng mamamayan. At ito ay lalaganap at dadaguntong sa buong mundo. At iba't ibang panig ng daigdig nakikita tayo. Dadagundong ito sa ibang panig ng Pilipinas. Nanginginig at mangangatog na ang tuhod ng mga abusado at berdugo ni Marcos kasama siya. Back to you, Admar. I am emotional right now for seeing the people of Davao being awakened at the expense now ng sakripisyo ng Kingdom of Jesus Christ. This is something that is so deja vu. Nagigising ang buong bayan. At ito, thank you din, Torre, Marbil, and Abalos. Thank you, Marcos, for bringing history back to the heart of the people for them to redeem this country. Back to you, Admar.
Oo, uh, yan ang kasalukuyan ha. Actually kuha din yan ni ano ni Boss Dada, no. So ito ay pinapakita rin natin uh, sa live uh, ng uh, YouTube channel po ng uh, kapartner mo sa Balita at Serbisyo at sa S M N I, at kuha yan sa uh, live feed din ni Boss Dada sa kasalukuyan. Sa labas lang po yan at in-exercise po, uh, hindi lang yan mga ano ha, missionaries and members ng K O J C, uh, pati mga ibang mga uh, grupo, uh, mga Dabawenyo at iba pa pang mga lugar kasi yan pong uh, lugar na yan, napaka ano eh, uh, kumbaga daanan yan mula sa iba't ibang mga lalawigan, probinsya diyan po sa Davao uh, region. At ngayon ay pinarikong baka pwede nating marinig ang uh, kanilang uh, uh, audio. Di ko lang alam kung
Ayan na, Admar. Oh. Dumadagsa ng tao.
Okay, so yan. Um, puro sigaw at uh, ginigit yung kanilang mga karapatan sa kasalukuyan po ang mga pangyayari dyan sa labas ng uh, uh, K O J C uh, compound, no?
Wow.
Um, uh, Ka Eric.
Oh, uh, Coach Oli, are you there? Uh, Coach Oli, uh, maybe you can update us, uh, Brother Admar, with your indulgence. Uh, ako po ay...
Mamaya, pag ano.
Uh, andyan na siya, Brother Admar.
Ah, okay.
Baka mag-update.
Ah,
Oh, yeah.
uh, Coach Oli.
<laughs> Coach Oli? Nakamute pa siya, nakamute.
Oh, naka, ano, pa-unmute na lang, Coach Oli.
Ah, sige, balikan natin siya. Ayusin natin, ayusin. Nakamute ka, Coach Oli. Nakamute ang computer mo yata or whatever is uh, gadget do you have.
Or baka unang pinutol yung audio.
Coach Oli, please come in, come in. Come in, Coach Oli.
Ah, pas, ako di ko alam.
Ayan na, ayan na.
Ayan, go ahead.
Hello, nakikita ko kayo. Ah, mawawala kayo.
Ah, <laughs> sige lang, go ahead. Narinig ka na namin.
Nakikita niyo ko?
Yes,
Oh, nakikita namin.
Okay, ito po, ah, medyo high speed.
nakikita ka namin.
Ah, okay, sige, hindi ko po kayo nakita pero tuloy lang po tayo kasi high spirit na po ang tao dito. Ah, ako, sa katunayan, gusto ko nang bumaba dahil napakalakas po ng sigawan ng Duterte dito. Ah, at nabuhayan ng mga tagak eh. Nagsisigawan na po dito. Ah, ah. Ang taas po ng, ah, ng pinaglalaban ng tao dito. At ito na po, ito na po, simula na po.
Yeah, people power in Davao now.
Tinatawagan po namin ang mga taga Mindanao. Tinatawagan namin mga taga Mindanao, sumugod na po kayo dito dahil sa ngayon ay kasalukuyan na sinisigaw dito, pinuputol na po, pinaakyat na po at puputulin na po ang kuryente.
Ang kuryente, nako.
Meron na pong uh, meron na pong nakahalang na sasakyan sa labas at uh, meron na pong speaker ang ating uh, ang ating uh, panig. Kaya po tayo ay mananatiling sisigaw dito. Ah, ito na po yung hinihingi nating hustisya. Sumisigaw ang tao rito ng hustisya. Sumisigaw dito ng Duterte. Ewan ko po kung naririnig nyo, but ako po kasi naririnig ko.
Ah, narinig namin.
I'm, uh, we are just in front of this. Kaya po very, very, very excited po ako. Ang taas po ng aking uh, adrenaline ngayon. At uh, whatever happens, please pray for K O J C, please pray for us, and pray, please pray for the Philippines. Uh, Brother Admar at uh, Brother Ka Eric, maraming salamat sa binigay niyong pagkakataong ito.
Yes.
Because this this is very historical. Lahat po ng tao ngayon, kahit hindi member ng K O J C ay nanonood ngayon.
Tama.
Mapakatoliko, mapakristyano, mapamuslim ay nakasuporta ngayon sa K O J C dahil alam nila ang pinaglalaban ng taong bayan ngayon ay ang tungkol sa pang-aapi ng uh, Administrasyong Marcos.
Ayun, binuksan na ang mga barikada. Uh, Master uh, Brother uh, Coach Oli, uh, Brother Admar, hindi na po ito titigil. This will be an overflowing of groundswell of people's resistance.
Yes po, Ka Eric.
Mm, tuloy-tuloy na ito.
At, at uh, panawagan na po natin, dumagsa na po kayo ngayon. Ah, kung asa man kayong panig at naniniwala kayo sa pinaglalaban, kaya kayo ay hindi member ng K O J C, dumagsa na po tayo dito.
Ayun, <laughs> haha. Ito na po ang paniningil. Kumikilos na ang kasaysayan kasama ang mamamayan. At ngayon po ay umaapoy ang damdamin ng sambayanang Pilipino online, Facebook, at iba't iba pang mga platform.
Mm-hmm.
At hindi na po ito mapipigilan. Hustisya na po ang panawagan ng mamamayan. At kitang-kita po ang mga pulis nagpapanik na kung anong gagawin. Hindi na nila ito madidisperse.
Mm-hmm. Yes po.
Iwan nyo na si Abalos, iwan nyo na si Marbil, si Marcos. Sumama na kayo sa taong bayan.
Ka Eric, ito panawagan ko lang Ka Eric, yung mga pulis dyan, iwan nyo na po si Torre.
Mga baboy kayo! Correct.
Iwan nyo na po si Torre kasi hindi nyo na maaawat dyan. Ha? Puso na ng Pilipino ang nandyan dyan ngayon.
Kayo gumawa nito!
Damdam na namin nagsigaw ngayon. Iwan nyo na si Torre ngayon. Mga mga pulis dyan, hindi na po pwede ang excuse na kayo ay sumusunod lang sa utos ninyo. Kayo po, ang utos sa inyo is to serve and protect.
At nananawagan din kami sa Armed Forces of the Philippines.
To serve and protect.
Huwag niyong hayaan na saktan ng mga pulis ni Abalos at ni Marcos ang ating mga kababayan. Eastern Mindanao Command, huwag kayong pumayag na saktan ng mamamayang Pilipino. At kami nananawagan sa lahat ng taga Mindanao, lumabas po kayo ngayong gabi. Gabi ito ng paghukom at paghahatol ng mamamayan sa abusadong Marcos government at ginagamit niya na terorista ang mga pulis.
Yeah.
Maging mapayapa tayo, pero tayo ay titindig sa buong daigdig na may mga Pilipino at sa buong bahagi ng Pilipinas. Online na ito. At kung sino ang malapit sa Davao Cathedral, sa airport area, sa Davao City, tulungan po natin, i-rescue natin ang mga kababayan nating Kingdom of Jesus Christ na sinasaktan, pinapalo, tinitirgas at nilulusob ang kanilang compound. Mga kababayan, Sa Davao, Mayor Basti Duterte at mga barangay officials, city officials, tulungan niyo po ang sambayanang Pilipino, pangunahan na po ninyo ang pagtitipon sa Davao at ang iba pang mamamayan. Senator Bato de la Rosa, dalhin mo na po ang Senate hearing bukas o sa Martes mismo, baka hindi na ito abutin ng Martes, at kakalat na po ang galit ng mamamayan sa sobra-sobrang abuso, pangungurakot, pananakit at kabulastugan ng gobyerno ni Marcos. Ayan na, makikita na. B B M resign. Ayan na, nananawagan na ang sambayanang Pilipino. Tuloy-tuloy na po ito. The people power is now starting in Davao City. Hindi na ito mapipigilan. Hindi na ito pwedeng matapos lang sa pangdarahas ng mga pulis.
Ka Eric, tonight is the night. Tonight is the night. A F P, pumunta na kayo dito sa mga kaibigan nating Duterte. This is the night. Davao is the next EDSA. Davao is the new EDSA.
Correct.
Tonight, tapusin na po natin itong mga pang-aapi ng mga pulis na ito. Kinidnap po kami dito. Hindi kami pwedeng lumabas. Yung mga abogado, hindi rin pwedeng pumasok. This is kidnapping. Mananagot kayo sa taong bayan. At ngayon, nagsasalita na ang taong bayan. Nagulat sila sa nangyari ngayon. Hindi nila mapagilan to. Nagulat sila dahil ito po, sinisilip ko. Puno na ang harap. Puno na po ang harap ngayon. This is the time. Mga kadabaw, mga tao dyan sa Mindanao, pumunta na po kayo ngayon. Ngayon na pong gabi. Ayan po, nakikita nyo si Mama Ana.
Tama po.
Ito po, meron ng, uh, meron ng sasakyan at meron na pa tayo dyan.
Yes. <laughs>
Ito po, ito po ang K O J C.
Hindi na ito mapigilan, na Brother Admar.
Ito ang Pilipino. Ito ang mga naapi. Nagsisisigaw na. Pumunta na po kayo ngayon.
Yes. At tama po sa Oli, no? At uh, kami din po ay nananawagan sa mga tao na nasa Maynila, sa Luzon at Visayas, kung saan mang lugar, kahit sampo lang kayo, lumabas po kayo. At i-Facebook nyo po, i-post nyo that you are joining the people's solidarity tonight to call on Marcos Junior to step down and let us now redeem our country at itigil na ang karahasan at inustisya at panggagahasa sa karapatan ng mamamayang Pilipino na ngayon ay sinisimulan nilang gawin dyan sa Kingdom of Jesus Christ, at idideklara pa nila ang martial law sa Davao at lulupigin ang mga pamilya Duterte para manatili lamang sa poder ang Marcos government na ito.
Hmm. Ka Eric,
Ngayon, tuloy-tuloy na ito.
Ka Eric, uh, da- dako muna tayo dyan ngayon sa mga pangyayari dyan kasama si partner Jason Rubrico.
Sige.
Jason?
Admar, magandang gabi. Nandito tayo ngayon sa labas ng ah, gate dito sa eighteen hectares. Kung